Ngayon po, bibili tayo ng gamot na naibigay ng tulong uh, piso mula sa puso. Kaya tayo bibili muna ng pandagdag doon sa gamot na nabili ko nung nakaraan. Okay. Sa Mercury.
At sa mga hindi po nakakakilala sa kanya, siya po ay yung pinost ko nung nakaraan na isang taxi driver na humihingi ng tulong para sa kanyang gamot. At ito na po, at nakabili na po siya ng kanyang gamot. At ako'y nagpapasalamat po sa mga sponsor na, na si Swan Dresan, si Amazing Yags Channel, si Ate Mape, si Mother Lintek, si Apokoy. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na sa Team Lintek na, pala, na laging sumusuporta sa piso mula sa puso ni Apokoy. Maraming maraming salamat po. Nabili na po niyang ating natulungan ng kanyang gamot.
Hindi pa ito na-start na.
Maraming maraming salamat po.
Start mo na yan. Dagdag na na.
Na-start na to?
Uh,
Ah, di, kompleto na to, sir.
di, alin ma'am yung...
Last na to? Yung antibiotic. Cefuroxime.
Ah, na, na umpisa na. Ngayon hindi ako nakainom, baka bukas na ma'am.
Nilagay ko lang yung meds na to.
Ayun.
Azithromycin, tatlo, anim, tapos omeprazole, forty. Thank you.
Ah.
Nagpatimpla pa ng antibiotic.
Ito, nabili na natin. Excuse me. Oo, ha?
At siya po ay nagpapasalamat sa video na ito. Akin pong minute kasi po is baka po meron pong may background music po kasi baka po ako ma ano man tawag dun? Baka po ako ay ma copyright. At muli, ang sinasabi po niyan sa video na ito, maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong sa kanya. Maraming salamat po kay Swandresan, Amazing Yags Channel, Ate Mape, Mother Lintec, at sa buong Team Lintec na sumusuporta sa piso mula sa puso ni Apokoy. Muli, may napasaya po tayong isang taxi driver na nakabili ng kanyang gamot sa kanyang sakit.